Eto guys, oh, naputol yung aking video. Eto guys, yung pinaka-boundary sa kanan ng aming lupa. Ayan, ito yung bagong tanim na tumos ang tawag niyan. Yan, hanggang dun yan. Yan, ito yung kalsada ng Barangay San Roque. Ayan, dito tayo, sususog tayo kasi nandito yung aking asawa, si Romeo. Yan. Ito yung nalinis na nila. Ang tawag yan sa Samar, haras. Yan. Sa Tagalog, nadamuhan na nila kasi madumi nga. Yan. Yan yung aming lupa. Ito daw yung bagong survey ng, ito yung mga bagong tumos. Ito yung survey ng geodetic engineer. Kasi kumuha kami ng magsusurvey dahil nung naghaharas kami, eh, nalilito kami kung saan ba talaga yung aming lupa. Kung paano ba ang korte kasi yung turo sa amin, pag ganun, papasok. So parang nalilito si Romeo, yun yung aking asawa. Minabuti namin na pumunta kami sa munisipyo ng Salcedo, Eastern Samar. Yun, nagtanong kami kung anong maganda. So, iyon, nagsuggest sila na sukatin nyo, ipahanap nyo sa geodetic engineer. So, ngayon, tapos na ang pagsukat ng engineer na nag-survey dito. Ayan, kasi nandun pa yun, no, sa may ano na yun, lagpas sa kabila nitong bato-bato, nandun lang yung alam namin na yun yung lupa namin. So, dito pala ang tama. Ayan. So, malayo. Kaya, yan, sususugin namin ito. Pag ganito pala yung sukat ng aming lupa. Yan.
Ito.
Yan.
Dito.
Ah, yun, yung kahoy na yun, yun yung tinandaan ni engineer.
Oo, Geodetic engineer.
Ah, yan. Yan, maraming laglag na niyog. Ayun, oh, guys. O, pwede na uling magkupras. Yung may mga ano na doon, yung tuyo na damo, doon lang kami nagdamo. Ayun lang ang dinamuhan namin kasi yun yung turo sa amin. Yun, yung may ano na yan, mga pula-pulang damo doon. Yun. Kasi sabi, na hanggang dun lang kami. Yung pala, dito pa pala. Yan, sige.
Tapos, tayo ka dito, diretso doon. Ayan, may mga tanim din na yun.
Ah, yun. Yan. So, alam na dito sa kabila na yung kanila yun yun.
Yan.
Ang buong akala namin na yung amin, doon lang. Yung pala, nung pinasurvey na namin ng geodetic engineer, ganun pala ang sukat namin.
Ito.
Ito yung mga taktak ang tawag niyan dito sa Samar. So, isusosog ko kayo guys sa bagong pinapalinisan.
Ayan.
Yan. Saan lang ang tinuturo sa atin? Yung may mga puno pa?
Doon, yun, yung malalaking ano, iikot doon.
Yun, yung may puno pa. Yan, yung may mga, yun, yung may puno na mataas pa yan na kahoy.
Dapat doon lang daw.
Yun, yun.
Doon lang daw kami. Yung pala hanggang dito.
Yung hindi pa namin yan naputol. Yan, yung may puno na yan, ayun. Sabi, hanggang dun lang daw kami. Yun pala, hanggang dito pa.
Yung pala hanggang dito.
Ayan, sige, susugin mo yan. Nandyan yung, okay, oo, kaya ko.
Kaya mo? Yan.
Yan. Ganon. So ngayon, alam na rin nila na amin pa pala to dito. Kasi, nung nag-survey yung engineer, yung geodetic engineer, pinatawag kabilaan.
Ito.
Yung may-ari dito sa kanan, oh, ito, yung may mga nyog.
Ito.
Ayan, oh. Yan. Baka maputol, ah. Dandahan ka, oh. Matutulis yung mga ano. Ito, bagong tanim na nila yan. Ayan, oh.
Yan.
Ayan. Dito pa pala. So, malayo, guys. Mabuti na lang
Dandan.
na nalaman namin, hindi pa kami bumabalik ng Maynila, na ito pala.
Dandan tama to.
Tsaka, <laughs> mabuti pala, mayroon din kaming pambayad sa geodetic engineer.
Pera kala ko.
Ayun. Talagang sinadya namin yan. Pumunta kami sa munisipyo para malaman talaga kung hanggang saan. Hanggang dun pa yon. Yun.
Hanggang doon yun.
Hanggang pa, dun pa sa dulo.
Doon.
Yun, isipin nyo guys. So, ang layo. Yan. Nang itinuturo sa amin. Doon pa yan guys, hanggang dulo. Ang turo sa amin, di ba ayun guys, oh, yung may mga brown, ayun doon, oh. Yun. Kasi ito, bago na nila yan. Nilinis kahapon. Yun yung may mga tumba. Yun lang kasi, itong may puno dyan, yun yung tinuturo nila na gaganon daw kami. Yun yung may, ano, yun oh, yung may tao, yung pamangkin ko, ayun, nagdadamo. Ayan.
Hanggang dun daw lang kami, pag ganun. So, parang hindi siya naniniwala. Sabi niya sa akin, nag-uusap kami, sabi niya, "Tama ba kaya yung tinuturo nila sa atin na yun lang?" Parang naliliitan siya kasi malawak nga to. 1.3 hectares, 485 square meter. So, hanggang dun pa pala yun.
Yun, hanggang dito yan.
Hanggang dun pa yun sa mga dulo na yan.
Hanggang doon, sa dulo na yun, dulo dulo pa.
Dulo pa.
Oh.
Yun. Isipin nyo guys. So, yan. Yung masukal pa na yan.
Hanggang doon yan. Sa ano na yan.
Kasi akala namin hindi na sa amin yan dyan. Dun lang kami naglinis. So, isipin nyo guys, so, kung hindi namin pinasukat o pinasurvey ng geodetic engineer, malaki yung nawawala.
Pinasurvey
Isipin nyo, ang daming nyog, oh. Oh.
Bali 50 na puno yan, mahigit.
Oh. Oh. Yung pala, itong mga nyog na to, sa amin pa pala yan. O, ang buong akala namin na hanggang dito lang din kami. Yung pala hanggang dun pa pala, nandun daw pala yung sa dulo. Mahirap na guys pumunta doon kasi masukal pa, marami pang ano. Yun, parang inanuhan lang nila yan muna para dinaanan ng survey, dinaanan ng geodetic engineer. Doon pa kami sa likod nun, sa dulo pa. Isipin nyo, kumbaga ano.
Ito.
Yan, sa atin pa yan.
Tingnan mo, sa dami.
Oh, yan oh.
Dami ng bunga niyan.
Oh, eto, sa amin.
Ito, masasakop ito pagka diniretso yan. Yung ano na yan doon.
Ah, yung dalawang yan.
Sakop yan. Oo, pinababayaan ko lang
Oh.
na anuhin nila.
Ah, sabi nila sa kanila daw.
Kanila daw. Pero makikita din uli yan.
Tapos, yung, paano to? Yung isa na yan. Ba't may nyog? Ay, ba't may ano dyan?
Hindi, tubo lang yan.
Eh, dapat tanggalin dyan dahil baka sabihin na kanila yan dun. Ayun.
Kanila yun. Naangkin nila. Bayaan mo lang.
Ah, sabi. Ayan. Yan.
Yan, oh, mga laglag.
Oh.
Pangani.
Ayan guys, so. Puntahan natin dito yung, ayun, ilagay mo dun, oh.
Ah. Ah. Ito guys, oh.
Ilagay mo dun. Ayan yung maraming mga ano. So, yan. Babalik lang ako dito. Silipin ko lang na kasi sabi daw, kanila daw itong dalawang puno. Nasakop daw. Yan. Sa kanila ba yun? Dalawang puno?
O, ito daw. Sa kanila daw 'to. Yun. Etong ano, itong malaking puno, sa kanila na yan, palabas.
Oo.
Yan, sa kanila yan. Yan, ito sa amin hanggang dulo. Yan. Bakit ano? Ay, sino yung naglagay ng agorong na yon sa lubi? Yan.
Ira ton.
Yan.
Ira ton. Pag it agorong nakatapat ha aton, ira. Pag it nakaagorong nakatapat ngadto didto ha ira, aton.
O, sa kanila 'to kasi.
Ini. Oo, ira ton dida naangkin. Ini, man, adi nga agorong. Aton ini.
Ito kanila.
Oo.
Yan. Tapos,
Ira kuno dida.
Ito nga. Pag ano, eh di masimang na ito. Ah, masugad iton.
Ah, sige lang.
Masugad. Yan.
<coughs>
Ah, ito may ano. May, ito sa atin na tanim 'to.
Sa atin na yan.
Dapat yung itinanim diyan yung mataas para kita nila.
Ay.
Mataas na ano.
Madami pa yan.
Yun. Isipin nyo guys, oh, ang dami nitong mga niyog, oh. Ang lawak nun. Sabi nila, isipin nyo, hanggang dun pa yun, oh, sa dulo na yan, ang masukal. Yun yung nawawala kung hindi kami nagpa-geodetic engineer. Oh. Kasi ang turo lang sa amin, dito lang.
Doon.
Oh. Doon sa may ano. Oh. Doon sa likod ng mga puno na yan, dito lang. Oh. Oh. Kaya buti na lang, hindi pa kami bumabalik na namangila.
Gumastos ng 20 mil, pero
oh, mahigit pa.
Din ang pakinabang.
Oo. Ayan, oh. O, dito. Ayan. Kasi yan, oh, yung puno na yan, sabi hanggang dun lang kami. Isipin nyo guys, oh, simula dyan sa may gilid ng mga puno na yan, ayan, yung puno na yan, hanggang dito, di yun ang nawawala. Ang laki. Oh. Kasi ang sabi, pag ganun daw kami, yun. Kaya yun lang yung nilinis nila hanggang doon. Aroy. Oh, masakit. Yung isipin nyo, oh. Hanggang doon. Kaya nga, yung doon nawawala. Tapos dito lang ang itinuro nila. Oh. Yan yung mga pinutol na nilang puno. Yan lang itinuro nila. Ito daw yung ano na 'to, mga puno, kanila daw yun. Yung pala, hanggang dun pa yun sa amin.
O, ayan. Mabuti naliwanagan. So, yun guys ang isinare ko sa inyo na kailangan pala yung mga lupain nyo hindi pababayaan ng matagal. Katulad nitong amin, kung hindi namin inuwi ito, wala na. Natabasan na.
Nakamkam na ng iba.
Oo. Isipin nyo, ang tagal na panahon na sila yung nagkukupras.
Tingnan mo.
Oh.
Doon yan, hanggang doon.
Oh. Pag ganun ang turo nila, ganun.
Ayun, oh.
Oo.
Ayun man ang ira. Kuan, wire. Yun man.
Ah, ayun.
Yun man.
Diyan ang tali nila.
Diyan tinali nila.
Yan.
Ayun, ayun.
Oo.
Ayun, oh.
Diyan nila, ay, oo nga, ano. Nilagyan nila ng tali na ganun daw. Ito daw ang kanila.
Doon sa mga kahoy na yun, oh.
Oo, yun.
Yun.
Na yun daw ang kanila. Samantala, Oo, sabi daw.
Pangadi, ira na.
Kanila. Isipin nyo guys, oh, simula dyan sa may puno na pinutulan. Yun, oh, yung may
puno ng kahoy.
Puno ng kahoy, ayun, oh. Yung pinutol. Yung may mababa na niyog. Ayun, oh. Tapos, yun. Tapos, yun pala, amin pa yan hanggang doon.
Oo.
Di ba? Yung masukal na yan.
Malayo pa yan doon.
O, tapos hanggang dyan sa nilinis. O.
Hanggang doon.
Ayan, ang daming mga niyog yan. O, di ang lawak pa pala yun na nawawala sa atin. Ayun, shinare ko sa inyo guys, kaya yung mga lupa nyo talaga, wag nyong pababayaan ng ganong katagal. Kailangan talaga aanuhan nyo.
Asikasuhin.
Asikasuhin. <laughs> Humingal ako guys kasi malayo pa pala, ayun, oh. Oh, ang turo sa amin, dyan lang, yung dyan. Yung pala, nandun pa sa likod ng ano na yan?
Lagpas pa dyan sa damuhan na yan.
Likod ng mga kahuyan na yan.
Kahuyan.
Oh, isipin nyo, oh. Na, ang laking nawawala. Pero, ay, inano na nila doon yung tatagusan kasi dinaanan daw ng geodetic engineer. So, yun lang guys. Oh, sinishare ko lang sa inyo. Maraming salamat. Thank you for watching.